Sa loob ng maraming taon, hinangaan ng mga tagahanga ang tila hindi matitinag na ugnayan sa pagitan na Liza Soberano at Enrique Gil. Ang dalawa, na kilala sa kanilang on-screen chemistry at long-time real-life romance, ay nagpakita ng isang imahe ng pagiging perpekto na nagpa-captivate sa mga manonood sa loob at labas ng bansa. Hindi alam ng mga tagahanga na sa likod nito, sina Liza at Enrique ay nakikipaglaban sa mga hamon na kalaunan ay humantong sa desisyon na maghiwalay ng landas. The Philippines Showbiz List presents detalye sa hiwalayan nina Liza Soberano at Enrique Gil. Rumors and speculations. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap na panatilihing lihim ang paghihiwalay, nagsimulang mapansin ng mga mapagbantay na mata ng media at mga mapanuring mata ng netizens ang hindi pagpo-post sa social media ng birthday greeting, solo appearances sa mga public events at ang kapansin-pansing malimit na pagbabahagi ng mga sandali na magkasama sina Enrique at Liza na nagbunsod ng mga haka-haka ng posibleng lamat sa kanilang relasyon. Gayunpaman, matagumpay na nalihis ng pansin na Liza at Enrique ang naturang mga espekulasyon sa pamamagitan ng pagtanggi. Noong June twenty twenty-two, pinabulaanan ni Liza ang chismis at blind item na iniuugnay sa kanila at sinasabi na hiwalay na sila ni Enrique. Nakadagdag pa nga sa issue ay ang hindi niya pagsama sa family vacation ng pamilya ni Enrique. Mas tumindi pa ito na maiugnay ang pangalan ng actor, singer at co-founder ng Careless Music na si James Reid. Kumalat kasi ang mga larawan ni Liza kasama si James nakuha sa ilang event sa Los Angeles, California noong May twenty twenty-two na noong panahong yon ay nasa Spain naman si Enrique kasama ang pamilya nito. Sa balita mula sa T V Patrol, sinabi ni Liza na umaasa siyang may magtanong tungkol sa mga chismis para masagot niya ito ng hindi totoong hiwalay na sila. Sabi rin ni Liza na alam ni Enrique ang tungkol sa U S endeavor niya at todo suporta ito sa kanya. Patungkol naman sa family vacation ni na Enrique, sinabi ni Liza na nagkataon lang daw talaga nakasabay ito ng mga event sa U S na dinaluhan niya noon, tulad ng pagdalo niya sa Golden Gala, Identity Fest at marami pang iba. Pati na rin daw sa kasal ng tita ni Enrique ay hindi siya nakadalo dahil ayaw niyang sayangin ang once-in-a-lifetime opportunity niya sa Hollywood. Ayon din kay Liza, ini-enjoy ni Enrique ang negosyo nitong real estate lalo na at nakakapaglaan na ito ng mas maraming oras kasama ang pamilya. Going separate ways in terms of career. Noong September twenty twenty-two, lumabas ang balita na maghihiwalay na ng landas sina Liza at Enrique sa larangan ng kanilang career sa showbiz. Ang balita ay nagmula sa A B S C B N Films head na si Kriz Gazmen. Sa isang panayam, sinabi ni Kriz na maraming proyekto ang inihain kina Liza at Enrique, ngunit sa ilang kadahilanan ay hindi naging tama ang tiyempo nito. Sinabi rin niya na may mga pagkakataon pa nga na sina Liza at Enrique ay malapit na mag-shoot ng proyekto, ngunit biglang tumaas noon ang bilang ng kaso ng COVID sa bansa. Takot raw ang dalawa noon na lumabas at nagkaroon ng maraming pabalik-balik na mga talakayan hanggang sa dapat na nga silang gumawa ng iba pang proyekto. Hanggang sa nagpasya na nga si Liza na baguhin ang direksyon ng career niya.
Ang tinutukoy dito ni Kris ay ang panahon na nagdesisyon si Liza na lumipat ng bagong management mula sa dating manager niyang si Ogie Diaz tungo sa kasamahan niya sa industriya na si James Reid, na bahagi ng Transparent Arts Group na base sa United States at nagtataguyod ng mga Asian-American talents. Simula na maisapubliko ang paglipat ni Liza ng management, mas naging bukas siya tungkol sa kanyang desisyon na gumawa ng unang hakbang upang simulan ang posibleng karera sa Hollywood. Enrique posted sweet birthday post for Liza and beats breakup allegations. Matapos ang ilang buwan ng mga haka-haka na sina Liza at Enrique ay naghiwalay na, tuwang-tuwa ang mga tagahanga nang malaman na magkasama pa rin ang dalawa. Matagumpay na tinapos ni Enrique ang anumang natitirang chismis ng hiwalayan sa pamamagitan ng kanyang post sa kaarawan ni Liza noong siya nag-celebrate ng twenty-fifth birthday noong January four, twenty twenty-three. Caption niya sa kanyang Instagram post, "We might be worlds apart but you've never been closer to my heart. To the most beautiful soul in the world, to my best friend and baby, I love you so much. Happy birthday." Pagkatapos ay ibinahagi ni Liza ang post sa kanyang Instagram stories na umani ng mas maraming reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Sa hanay ng mga larawan sa post ni Enrique, pinilit ni Liza na i-repost ang isang backside photo nila na nagpapakita sa kanya na nakayakap kay Enrique at nilakipan niya ng caption na, "Thank you for being there for me even when it's hard." Dahil sa inaabangan ng fans ang interaksyon ng dalawa, hindi nagtagal at nagsimulang mag-trending sa Twitter ang hashtag na LizQuen kahit isang araw pagkatapos ng kaarawan ni Liza. Liza no birthday greeting to Enrique. Nagkaroon muli ng mga haka-hakang break na sina Liza at Enrique dahil sa kawalan ng pagbati mula kay Liza sa pagdiriwang ng thirty-first birthday ni Enrique noong March thirty, twenty twenty-three. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng maraming taon na walang social media post si Liza tungkol sa mahalagang araw sa buhay ni Enrique. Kaya nagtataka ang kanilang mga tagahanga. Ang mga tagahanga ng LizQuen ay tiyak na naniwalang may issue sa pagsasama ng kanilang iniidolong love team base sa mga reaksyon nila sa Instagram post ni Enrique noong April two, twenty twenty-three kung saan nag-celebrate si Enrique ng kanyang thirty-first birthday sa Enchanted Kingdom kasama ang ilang kaibigan. LizQuen have broken up, says Ogie Diaz. Noong May thirty, twenty twenty-three, inihayag ng dating manager ni Liza si Ogie Diaz na may nakarating sa kanyang balita na hiwalay na sina Liza at Enrique. Una niya na inalala ang mga pangyayari at ang mga kontrobersyal na pahayag ng dating alaga na nag-udyok sa espekulasyon ng di umano'y paghihiwalay nila ni Enrique. Dagdag pa ni Ogie, desisyon daw mismo ni Liza na mag-focus sa pag-aartista sa Hollywood, kaya rumisulta ito sa breakup nila ni Enrique. Isa rin daw sa maaaring nakadagdag sa rason ng kanilang paghihiwalay ay nang hindi nalaman ni Enrique na dumating na pala noon si Liza sa bansa mula abroad at sinundo ng bagong management niyang Careless Music. Inihayag din ni Ogie ang kanyang kalungkutan dahil kung sakali man daw na totoo ang balitang nasagap niya ay sayang naman ang walong taong pinagsamahan nina Liza at Enrique. Isa rin daw siya sa maraming tao na naghahangad na mauwi sa kasalan ang dalawa.
LizQuen spotted together amidst breakup rumors. Sa gitna ng mga chismis ng hiwalayan, nakita sina Liza at Enrique na magkasama sa isang group photo na posibleng kinuha noong May twenty twenty-three. Noong May thirty-one, si Maki Raquiza Sarmiento, na dating road manager ni Liza na nakabase ngayon sa U S, ay nag-upload ng mga larawan mula sa kanyang pagbisita sa Pilipinas noon. Makikita sa kanyang Instagram post ang maraming larawan kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Kabilang sina Liza at Enrique na makikita nakaupo na malapit sa isa't isa. Bagamat hindi malinaw na sinabi kung kailan kinunan ang mga larawan, ang pagbisita ni Maki sa Pilipinas ay tila naganap noong May twenty twenty-three. Caption niya sa naturang post, "Hanggang sa muli, Pilipinas." Ang larawan ay nagbigay ng pag-asa sa maraming tagahanga ng LizQuen na dumagsa sa post para magtanong kung sila pa rin ba. LizQuen dispels breakup speculations. Sa kabila ng sinabi ni Ogie Diaz na tinapos na nina Enrique at Liza kanilang relasyon noong July twenty twenty-three, iginiit ni Enrique na maayos pa rin sila. Sa eksklusibong panayam ng A B S C B N News noong July twelve, twenty twenty-three, todo ngiti si Enrique na tanungin tungkol sa relasyon nila ni Liza. Panatag na sagot ni Enrique na maayos silang dalawa ni Liza. Binanggit pa niya na nagkataon na parehong abala sila ni Liza sa pagtutok sa kanilang mga proyekto at ang importante ay nanatili silang masaya at sumusuporta sa isa't isa. Liza proud of Enrique's showbiz comeback. Noong September twenty twenty-three, inamin ni Liza na bihira na silang magkita ni Enrique upang magbanding kasama ang isa't isa. Sa panayam niya sa T V Patrol, sinabi ni Liza na pareho silang magkahiwalay na bumabiyahe pero nagkikita pa rin sila. Sinabi rin niya na ipinagmamalaki niya ang showbiz comeback ni Enrique sa pamamagitan ng comedy movie na I Am Not Big Bird na siya rin ang gumawa. Liza admitted in an unreleased interview that she and Enrique have broken up. Ayon sa ilang ulat na kumakalat ngayon online sa isang unreleased interview daw kay Liza, kinumpirma na di umano niya na hiwalay na sila ni Enrique. Ayon dito, naganap ang kanilang paghihiwalay noon pang October twenty twenty-two. Matatandaan na noong April twenty twenty-three, sinabi ni Enrique na maayos sila nang tanungin tungkol sa estado ng relasyon nila ni Liza. Sinabi rin niya na abala lang talaga ito at nakatakda rin niyang bisitahin si Liza pag bakante na siya at hindi na busy sa sariling commitments. Sinakyan naman ni Liza ang pahayag ni Enrique dahil sa isang interview tatlong buwan na nakalilipas, hindi rin niya inaming hiwalay na sila ni Enrique. Sinabi rin ni Liza na nagkikita pa rin sila ni Enrique occasionally. Naging maingat daw si Liza sa kanyang mga sagot sa isang interview noong March twenty twenty-three at tahasan niyang sinabing hiwalay na sila ni Enrique mula pa noong October twenty twenty-two. Hindi na daw naisapubliko ang naturang interview ni Liza dahil may mga taong nagmakaawa na huwag ilabas ito. Ang unreleased interview kay Liza ay isang malakas na patunay na mahigit isang taon na ang lumipas mula nang maghiwalay sila ni Enrique pagkatapos ng walong taon nilang pagsasama bilang magkasintahan. Sa ngayon, nananatili pa rin tikom ang bibig nina Liza at Enrique hinggil sa kumakalat na mga ulat online tungkol sa di umano'y unreleased interview ni Liza.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!